Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na, sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Juan, Kabanata tatlo, talata labing-anim hanggang dalawamput isa. Tama po kayo. Ito po ang famous Bible verse, John three sixteen. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that you might be saved. Kadalasan po, hanggang dyan lamang ang natatandaan natin. Parang laging pakabig, ano? <laughs> Kailangan maunawaan natin yung karugtong niyan. Kung kaya't minabuti kong um, uh, kunin ang tatlong bagay na mahalaga, tatlong puntong mahalaga uh, sa kwentong ito. Unang-una, tunay na labis-labis ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, kung kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay maligtas. Ikalawa, kinakailangang maunawaan natin na isang napakahalagang bagay. Tayo ay maliligtas sapagkat karugtong nito sinasabing sa sino mang sumasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So mahalaga yon. Kailangan makita natin na ito ay magpapabilang sa atin sa mga maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan kung tayo ay sumasampalataya sa Kanya. Ikatlong mahalagang bagay, kung tayo ay sumasampalataya at sumusunod kay Jesus, pipiliin natin ang liwanag kaysa sa dilim. Sapagkat natural po sa atin mga tao na pagbigyan ang pagnanais at ang tawag ng ating laman at ang tawag ng mundo, mga bagay na makapagbibigay sa atin ng magandang pakiramdam at kung ano-ano pa. Subalit kadalasang mga bagay na ginagawa sa dilim at puno ng kasalanan. Kaya sinasabi ng Panginoon, ang mga pumipili at yumayakap sa liwanag ay mga uh, naniniwala at tunay na gumagawa ng mabuti. Kung kaya't walang problema sa kanya na ang bagay na kanyang ginagawa ay makita ng lahat ng lantaran at hindi kailangang itago. Subalit ang mga gumagawa ng kasamaan at kamalian, ginagawa ito sa dilim sapagkat ayaw nila itong makita. Subalit sinabi rin ng Panginoon yan, walang bagay na ginagawa sa dilim na hindi mabubunyag at hindi masisilayan ng liwanag upang makita ng lahat. Alam ho ninyo, kung pamilyar kayo doon sa The Chosen, na isang depiction ng buhay ng ating Panginoong Hesus, isang napakagandang tagpo, ang pakikipag-usap ni Jesus kay Nicodemus, kung saan pinag-usapan nila ito, itong uh, John three sixteen, sapagkat ipinaliwanag ni Jesus kay Nicodemus kung gaano katindi ang pagmamahal ng Diyos sa tao at ang kanyang pagnanais magkaroon ng pagbabago, magkaroon ng kaligtasan, at ang tao nawa ay piliin ang liwanag. Nilinaw niya kay Nicodemus na hindi pagkondena sa kasamaan ng, ng gobyerno at ng Roma ng mga panahon na iyon ang kanyang ipinunta, kundi ang pagliligtas sa mga tao, ang pagtataguyod ng kaharian ng Diyos. Hindi kaharian sa lupa na magpapalit ng gobyerno, kundi kaharian ng Diyos sa, na nagmumula saan? Magmumula sa puso upang ang Espiritu ng Diyos ay sumaatin. Nung medyo hindi pa masyadong maintindihan pa rin ni Nicodemus, sinabi niya, narinig mo ba yun? O naramdaman mo ba? Sabi ni Nicodemus, ang alin? Ang hangin? Tama. Bakit mo alam ang tungkol sa hangin? Sabi niya, sapagkat nadarama ko ito at naririnig ko ito. Ang sabi ni Jesus, ganyan din ang Espiritu. Hindi mo nakikita, hindi mo alam saan patungo, subalit nararamdaman mo at ikaw mismo ang makapagsasabi, nariyan siya. Ang Espiritu ng Diyos nagagabay sa atin at magdadala sa atin patungo sa kaligtasan. Inihalintulad niya rin ito sa isang bagay na naganap maraming taon nang nakalipas nang ang mga Israelita ay uh, kinakailangang mailigtas mula sa kagat ng mga ahas upang sila ay hindi malason. Sinabi ng Diyos kay Moises na kumuha ng isang uh, tungkod at ilagay ang ahas doon at sino mang tumingin doon ay maliligtas.
Para bang isang pagpapakita sa magaganap kay Jesus, sa pagpapakasakit ng bugtong na anak ng Diyos na ipapako sa krus at titingalain nating lahat. Sa Kanya tayo sasampalataya upang tayo ay maligtas. Napakaraming mga naganap sa nakaraan ang nagkakaroon ng koneksyon sa mga bagay na naganap nung dumating ang Panginoong Hesus sa mundo upang mas lalong maipakita sa atin ang kamay ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pagliligtas ng Diyos sa atin. Marahil may mga ibang magsasabi, hindi ba pwedeng maging mabait na lang ako? Kailangan ko bang maniwala, sumampalataya sa paniniwalang Kristiyano at paniniwalang Katoliko at pagsunod sa kay Jesus? Nasa sa inyo po yan. Kung sa tingin ninyo yung pagbanggit ni Jesus dito tungkol sa mga pumipili sa dilim at hindi sa liwanag, ay kung kaya niyong manatili sa liwanag at gumawa ng mabuti at pigilan ang sarili uh, sa paggawa ng mali. Sinabi niya rin kay Nicodemus, maraming sakripisyo, maraming paghihirap marahil ang daranasin na mga pipili sa liwanag at susunod at sasampalataya. Subalit, ang kapalit nito ay the rewards are out of this world, sapagkat ito ay ang pangako ng Diyos, ang buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Mga kapatid, kung kayo po ay muling nabagabag at napaisip ng mga katanungang ito at ng pagninilay sa mga salita ng Diyos, muli inaanyayahan namin kayong samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipasa ninyo, i-forward ninyo sa inyong mga kaibigan upang sila rin ay magkaroon ng pagkakataong mag-isip. Nais ko bang maligtas? Nais ko bang yakapin at damhin ang pag-ibig ng Diyos? Then, you better believe. Kailangan mong sumampalataya at sumunod. Piliin gumawa ng mabuti at kamtin ang pangako ng Diyos. Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you!